Isang mapagpalaya at malayang araw sa ating lahat, klase, at tayo muling nasa Baitang 7 Kasaysayan ng Asya. At ang ating bibigyan ng pansin ay patungkol sa mga likas na yaman ng Asya. Higit lalo nating bibigyan ng diin ang patungkol sa mga uri ng likas na yaman na mayroon ng Asya, gayon din ang mga likas na yaman ng bawat rehiyon na kung saan ay nagsisilbi bilang kanilang kabuhayan at kinukuha ang kanilang pang-araw-araw na pamumuhay. Halika't simulan natin ang ating talakayan. Kaugnay nito, narito ang mga layunin na dapat nating matamo matapos ang ating talakayan. Ang una ay naiisa-isa ang mga likas na yaman, mga anyong lupa, anyong tubig na matatagpuan sa Asya. Ikalawa, nabibigyang halaga ang likas na yaman ng Asya sa pamamagitan ng pagbabahagi ng mga dapat gawin bilang isang mamamayang Pilipino at isang mamamayan ng ating mundo. At ikatlo, ay naibabahagi ang nilalaman ng ginawang panata alinsunod sa nagpapakita o pagpapakita ng pagmamahal sa ating kalikasan. Tunay na isang responsibilidad at obligasyon bilang mamamayan ng mundo ang ingatan ng ating kalikasan. Kung kaya't kung meron tayong magandang mga nagawa sa ating kalikasan, tiyak na ito ay bubunga at tiyak na lalago para sa ating kabuhayan at para sa susunod na henerasyon. Kung kaya't kung gayon, suriin natin bilang isang manunuri ang mga likas na yaman. Para sa larong ito, kailangan ay magbigay kayo ng mga halimbawa ng renewable o mga likas na yaman na napapalitan at mga likas na yaman na non-renewable o di napapalitan. Narito ang isang talahanayan, isulat sa inyong palagay ang mga likas na yaman na napapalitan at ang mga likas yaman na di napapalitan. Magaling sa renewable, bahagi rito ay ang mga punong kahoy, puno, mga halaman, at mga prutas at gulay. Magaling. Para naman sa non-renewable, bahagi naman nito ay ang mahusay klase. Ang ilan sa mga halimbawa ng non-renewable ay langis, ginto, pilak, at marami pang iba. Ngayon ay inyo nang nalalaman ang mga halimbawa ng likas na yaman at ang pagkakaiba ng non-renewable at renewable natural resources. Tukuyin muna natin kung ano nga ba ang ibig sabihin ng likas na yaman.
Ang likas na yaman ay natural na matatagpuan sa iba't ibang anyong lupa at anyong tubig o maaring sa mga vehetasyon. Dito natin makikita ang likas na yaman sa mga yamang lupa, yamang tubig, na kung saan ay matatagpuan sa iba't ibang anyong lupa at anyong tubig na mayroon ng ating rehiyon. Sa kadagdagan, ang likas na yaman din ay tumutukoy sa flora, fauna, at mineral na pinagkukuhaan ng pangunahing pangangailangan ng tao at nagsisilbi bilang ating hanap buhay. Pag sinabi nating flora, ito'y tumutukoy sa mga halaman. Pag sinabi naman nating fauna, ito naman ay mga hayop. Ilan sa mga halimbawa ng likas na yaman na kabilang sa ating talakayan ay ang yamang enerhiya, yamang mineral, yamang hayop, at yamang gubat. Kung kaya't bigyan natin ng diin ang iba't ibang mga yaman na ito upang higit natin itong maintindihan. Para sa yamang lupa, ito'y tumutukoy sa mga yamang matatagpuan sa kalupaan ng Asya, tulad ng iba't ibang mga anyong lupa, mga puno, mga prutas, mga gulay na ating pinagkukuhaan ng pangkain sa pang-araw-araw. Karaniwan din ang yamang lupa o mga anyong lupa ay nagsisilbi bilang ating hanap buhay sa pamamagitan ng pagngalap ng mga turista upang makita ang ganda ng ating bansa. Ilan sa mga halimbawa ng mga yamang lupa ay ang mga sumusunod. Ito ay ang mga kabundukan sa Asya. Ang Mount Everest ang kinikilala bilang pinakamataas na bundok sa buong mundo at ito'y matatagpuan sa Nepal na bahagi ng Timog Asya. Sa ikalawang banda, makikita naman natin ang Mount K2 na itinuturing bilang ikalawa sa pinakamataas na bundok sa buong mundo na matatagpuan naman sa Karakoram Range mula sa pagitan ng Pakistan na nasa Timog Asya hanggang sa China na nasa Silangang Asya. Dumako naman tayo sa mga bulkan sa Asya at ang una sa ating listahan ay ang Bulkang Mayon na kung saan ay makikita sa Pilipinas, tanyag sa kanyang perpektong hugis at isa sa pinakaaktibong bulkan sa buong mundo. Ikalawa ay ang Bulkang Krakatoa, tanyag bilang pinakamalakas na tunog nang ito'y sumabog sa Indonesia. Sa katunayan, ito rin ay nagkaroon ng anak na tinatawag bilang Anak Krakatoa nang ito ay sumabog. Ikatlo, nariyan ang Bulkang Pinatubo na kilala bilang Beautiful Disaster sapagkat ito'y naging mapinsala noong 1991. At hindi lamang Pilipinas ang kanyang pininsala kundi ang buong mundo sapagkat ang lakas ng Apoy o ang lakas ng pagsabog, gayon din ang usok na inilabas nang ito ay sumabog. Sa katunayan, ang Mount Pinatubo o Bulkang Pinatubo ay mayroong lawa sa kanyang crater o sa kanyang butas. At ang panghuli ay ang Bulkang Fuji na kung saan ay katumbas ng Bulkang Mayon sa Pilipinas. Ang Bulkang Fuji ay tinuturing bilang isang sagradong lugar sa Japan at kilala rin sa hugis kono nito. Hindi rin pahuhuli ang mga bulubundukin sa Asya at ang una sa ating listahan ay walang iba kundi ang bulubundukin ng Himalayas. Kinikilala ang bulubundukin ito bilang pinakamahabang hanay ng bundok sa Asya na matatagpuan mula sa Silangang Asya hanggang sa Timog Asya. Itinuturing bilang pinaka maraming nagdedeposito o ikatlo sa pinakamaraming nagdedeposito ng yelo o nyebe sa buong mundo. Sa kabilang banda, nariyan din ang bulubundukin ng Pamir na kung saan ay matatagpuan sa Tajikistan. Pinaniniwalaan na sa bulubundukin ng Pamir nagaganap ang mga plate tectonics o ang movements ng mga plate tectonics. Sa kabilang banda, ito rin ay kinilala bilang Mountain Convergence Zone. Dumako naman tayo sa mga kapatagan sa Asya kung saan ang agrikultura ay isa sa pinakamahalagang hanap buhay ng mga tao at sila ay nagsisilbi bilang mga magsasaka. Kilala ang kapatagan ng Gitnang Luzon bilang isa sa pinakamalaking nagsusupply ng bigas sa buong Pilipinas. Nariyan din ang kapatagan na kung saan ay matatagpuan sa Japan ang kapatagan ng Kanto na isa rin sa pinakamalaking nagbibigay ng agrikulturang pangangailangan o nagbibigay ng mga agrikulturang produkto sa mga Hapon. Sa kabilang banda, mayaman din ang Asya pagdating sa mga disyerto. Nariyan ang tinatawag nating Gobi Desert na matatagpuan sa Mongolia, isa sa pinakamalaking disyerto sa Asya. Nariyan din ang Rub al-Khali o tinatawag bilang Empty Quarter na kung saan ay matatagpuan naman sa Arabian Peninsula. Sa katunayan, hindi lamang mayaman ang Asya pagdating sa iba't ibang mga anyong lupa. Mayaman din ito pagdating sa mga arkipelago. Kung kaya't ang Asya ay kabilang sa bahagi ng Pacific Ring of Fire, kung saan nagaganap ang iba't ibang mga uri ng kalamidad tulad ng pagsabog ng bulkan, lindol at iba pang mga kalamidad na naninira sa buhay ng mga tao. Kabilang sa Pacific Ring of Fire ang mga sumusunod na mga bansa. Narito ang Korea, ang Japan, Pilipinas, China at Indochina.
Ngunit, ano-ano nga ba ang mga halimbawa at ano nga ba ang arkipelago? Isa sa mga halimbawa ng arkipelago sa Asya ay ang Pilipinas. At pag sinabi nating arkipelago, ibig sabihin ito ay isang uri ng anyong lupa na kung saan ay kalat-kalat at ito'y nasa isang mayamang daloy ng yamang tubig. Halimbawa na arkipelago sa Asya ay ang Indonesia. Tinatayang ang Indonesia bilang pinakamalaking arkipelago sa buong mundo na mayroong 17,508 na mga isla. Ulit, ang arkipelago ay binubuo ng maraming isla na kung saan ay nasa daloy ng mga yamang tubig. Kilala rin ang Pilipinas na mayroong 7,641 na mga pulo at ang Japan na kung saan ay mayroong 6,851 na mga isla. Mula sa mga grupo ng isla ay mayroon din mga bansa na isang isla. Halimbawa nito ay ang Maldives o Maldives, nariyan din ang Singapore at nariyan din ang Cyprus. At hindi rin pahuhuli ang mga bansa na nasa kanlurang Asya na kung saan ay makikita ang mga tangway sa Asya. Pag sinabi nating tangway, ito ay isang mahabang anyong lupa na kung saan ay nasa pagitan ng mga tubig. At isa sa pinakamalaking tangway ay ang tangway ng Arabian, tinuturing bilang pinakamalaking tangway sa buong mundo. Nariyan din ang tangway ng India na kung saan ay sumasakop sa malaking bahagi ng bansa. Kung kaya't ang India ay tinatawag bilang isang subcontinent dahil sa laki na mayroong itong sinasakop bilang isang tangway o peninsula. Bukod pa sa mga napakaraming uri ng likas na yaman tulad ng anyong lupa, meron ding mga natatanging anyong lupa. At ang una ay tinatawag nating Door to Hell na matatagpuan sa Turkmenistan. Itinataya na ang Door to Hell ng Turkmenistan ang pinakamalaking deposito ng natural gas sa buong mundo. Sa katunayan, ang pagkadiskubre sa Door to Hell ay isa lamang aksidente nang ito ay subukang halugugin ng ilan sa mga eksperto upang makahanap ng natural gas at ito'y nadiskubre at kinilala bilang Door to Hell. Hanggang sa kasalukuyan ay nananatili pa rin umaapoy ang Door to Hell na nasa Turkmenistan. Isa rin sa mga natatanging anyong lupa ay ang Zhangye Danxia na kung saan ay kilala bilang Rainbow Mountains dahil sa iba't ibang kulay nito bunsod ng mga mineral.
Ngayon, nagkaroon tayo ng liglig, siksik at umaapaw na kaalaman patungkol sa yamang lupa. Dumako naman tayo sa isa pang yaman at ito ay ang yamang tubig na kung saan ay tumutukoy sa mga yamang matatagpuan sa katubigan ng Asya at ito'y pinagkukuhaan natin ng ating pagkain sa araw-araw. Kabilang sa mga yamang tubig ay ang iba't ibang mga anyong tubig, mga isda, mga kabibe at mga pagkaing dagat na nagsisilbi bilang hanap buhay at pagkain ng tao sa kanyang pang-araw-araw na pangangailangan. Isa sa mga mahalagang isda na kailangan nating bigyan ng pagpapahalaga ay ang parrot fish. Siya ay nakatutulong upang linisin ang maduming tirahan o coral reefs ng mga isda. Sa katunayan, hindi lamang mayaman ang Asya pagdating sa iba't ibang mga anyong lupa. Mayaman din ito pagdating sa mga anyong tubig na tanging sa Asya lamang makikita. Halimbawa ay ang Coral Triangle na tinatawag rin bilang Amazon of the Seas dahil dito lamang matatagpuan ang 75% ng mga coral reefs sa buong mundo. Ilan sa mga bansa sa Asya na kabilang rito ay ang Pilipinas, Brunei, Malaysia, Singapore, Timor-Leste at Indonesia. Sa katunayan, dito rin makikita ang mga naglalakihan at ilan sa mga pambihirang mga isda na mayroon ang ating mundo. Sa katunayan, naninirahan din sa Asya ang pinakamalaking karagatan sa buong mundo at ito ang karagatang Pasipiko na naglalaman ng napakaraming uri ng mga isda, coral reefs at marami pang iba. Nariyan din matatagpuan sa Asya ang karagatan ng Indian or Indian Ocean na itinuturing bilang ikatlong pinakamalaking karagatan sa buong mundo. Ibig sabihin, napakayaman ng Asya pagdating sa iba't ibang mga likas na yaman. Dumako naman tayo sa mga ilog na matatagpuan sa Asya na nagsilbi bilang lundayan at daluyan ng mga kabihasnang Asyano. Nariyan ang ilog ng Huang at nariyan din ang Yangtze na kung saan ay nagsilbi bilang tahanan ng kabihasnang Chino. Sa kabilang banda, nariyan din ang ilog ng Tigris at ang ilog ng Euphrates na kung saan ay tinatawag bilang Kambal Ilog. At dito umusbong ang pinakaunang kabihasnan, ang kabihasnang Mesopotamia. Kilala rin ang ilog ng Indus at Ganges na pinagsimulan ng kabihasnang Indus. Ilang dako makikita rin sa Asya ang mga lawa at mga dagat. Ilan sa mga lawa ay ang Caspian Sea. Ito ay isang lawa ngunit dahil ang lawak nito ay kasing laki ng isang dagat kung kaya't ito'y tinawag bilang Caspian Sea. Ito rin ang kinikilala bilang pinakamalaking lawa sa buong mundo. Nariyan din ang Lake Baikal na kung saan itinuturing bilang pinakamalalim na lawa sa buong mundo. Pagdating naman sa mga dagat, nariyan ang kinikilala nating Red Sea na itinuturing bilang pinakamaalat na dagat sa buong mundo. Ito'y nasa pagitan ng mga bansang Saudi Arabia, Yemen, Jordan, Israel, Egypt at Sudan at Eritrea na kung saan ay mga nasa bansang o kontinente ng Africa, ang Egypt, Sudan at Eritrea. Isa pa sa mga controversial na dagat sa buong mundo ay walang iba kundi ang West Philippine Sea na pinag-aagawan ng mga Pilipino at Chino. Ngunit madiin at mariin na ipinaglalaban ng hukuman ng pangkabuuan na ang West Philippine Sea ay para sa mga Pilipino at ito'y napapabilang para sa Pilipinas. Sa kabilang dako, nariyan din ang Golpo ng Persia na kung saan ay matatagpuan ang 1/3 na langis ng buong mundo. Kung kaya't pinag-aagawan ang Persian Gulf ng mga bansang nasa kanlurang Asya. Sa kabilang dako, dumako naman tayo sa mga look na matatagpuan sa Asya o tinatawag bilang Bay. Nariyan ang kinikilalang Halong Bay ng Vietnam na kung saan ay tunay na nakatatawag ng pansin ng mga turista. Ito rin ay binansagan bilang isa sa mga wonders of the world. Isa rin sa mga look o bay sa mundo ay ang Look ng Bengal na kinilala bilang pinakamalaking look sa buong mundo na matatagpuan sa India. At hindi rin patatalo ang Asya pagdating sa mga uri ng talon. Isa sa mga kilalang talon sa Asya ay walang iba kundi ang Bian Goc na kung saan ay matatagpuan sa Vietnam. Itinuturing ang Bian Goc bilang pinakamalaking talon sa buong Asya. Sa kabilang banda, nariyan din ang talon ng Maria Cristina na matatagpuan naman sa Pilipinas. Ito'y tinuturing sa Pilipinas bilang ikalawa sa pinakamataas na talon. Ngayon ay tapos na natin ang mga likas na yaman pagdating sa yamang lupa at yamang tubig. Dumako naman tayo sa iba't ibang mga yamang enerhiya. Pag sinabi nating yamang enerhiya, ito'y tumutukoy sa lakas na ginagamit upang mapaandar o mapagana ang iba't ibang mga industriya na makapagpapaunlad sa ekonomiya at sa buhay ng tao. Ilan sa mga halimbawa ng yamang enerhiya na matatagpuan natin ay ang elektrisidad sa tahanan. Nariyan din ang wind energy, gayon din ang solar energy na pinakapremyadong ginagamit ngayon ng mga tao upang makatipid pagdating sa pagbayad ng kanilang mga electrical bills.
Sa kabilang dako, ang mga yamang mineral naman ay tinuturing bilang mga natural na yaman na makukuha sa pamamagitan ng pagmimina at ito'y mga di napapalitan o mga non-renewable na kung saan ay ginagamit sa mga alahas, sa pera, sa cellphone at iba pang mga pangangailangan ng tao. Ang halimbawa ng yamang mineral ay ang ginto, pilak at copper. Mayaman din ang Asya pagdating sa mayamang gubat. Sa katunayan, ang Asya ay tahanan ng iba't ibang mga puno. At ang yamang gubat ay tumutukoy sa iba't ibang mga punong kahoy na ginagamit sa mga kagamitan ng tao tulad ng muebles at maari rin sa kanilang konstruksyon. Kabilang din dito ang mga hayop na nagsisilbing tahanan ang kanilang kagubatan. Ilan sa mga yamang gubat na mayroon ng Asya ay ang bakawan o mangrove at nandyan din ang dipterocarp na kung saan ay ginagamit sa mga kagamitang pantahanan ng mga tao. Bilang bahagi ng yamang gubat, nariyan din ang yamang hayop. Ang mga yamang hayop ay tumutukoy naman sa iba't ibang mga fauna na matatagpuan sa isang lugar. Maaring ito'y endemic, makikita lamang sa isang lugar, exotic, paubos na, invasive, mga hayop na naninira o hindi dapat makita sa isang lugar. Ang mga hayop ay kailangan na batay sa kanyang kalagayang geographical. Ilan sa mga endemikong mga hayop na tanging sa Asya lamang makikita ay ang mga sumusunod. Nariyan ang clouded leopard, sun bear, gayon din ang Komodo dragon ng Indonesia. Ngayon ay tapos na natin ang ating talakayan patungkol sa iba't ibang mga uri ng likas na yaman. Dumako naman tayo sa mga likas na yaman ng bawat rehiyon. Ang unang rehiyon ay ang Hilagang Asya, Timog Asya, Kanlurang Asya, pang-apat ang Silangang Asya, at ang panghuli ay ang Timog Silangang Asya. Sa katunayan, kung titingnan natin at susuriin nating mabuti ang mga likas na yaman na mayroon ng rehiyon, ang iba'y magkakatulad at ang iba naman ay nagkakaiba. Ang mahalaga'y kailangan nilang pagkaingatan ng mga likas na yaman sapagkat ito ang nagsisilbi bilang buhay upang mabuhay sa ating mundo. Simulan natin sa Hilagang Asya. Ang Hilagang Asya ay mayaman din sa yamang lupa. Higit lalo dahil dito matatagpuan ang tinatawag nating Fergana Valley na kung saan ay rehiyon ng agrikultura. Mayaman din sila pagdating sa yamang tubig sapagkat ginagamit nila ang aquaculture, higit lalo sa bansang Turkmenistan na kung saan ay may iba't ibang hayop o mga iba't ibang isda, shellfish at aquatic plants.
Pinagkukuhaan din ng mga tao sa Hilagang Asya ang kanilang yamang mineral. Narito ang larawan ng Muruntau Gold Mine na kung saan ay makikita na nasira na ang bundok sapagkat kailangan nilang kunin ang mga likas na yaman tulad ng langis, natural gas, iron at ginto. Ang gold mine na ito ay matatagpuan sa Uzbekistan. Panghuli, kilala naman sa Hilagang Asya ang cotton bilang white gold sapagkat kinikilala ang Hilagang Asya bilang pinakamalaking rehiyon, panglima sa buong mundo na nagpo-produce ng cotton. Sa kabilang banda, nariyan naman ang Timog Asya na mayaman pagdating sa kanilang mineral, mayaman sa mga ginto, pilak. Nariyan din ang kanilang tela at cotton na kung saan ay napakaraming pabrika sa Timog Asya dahil sa kanilang mga cotton at mga tela. Nariyan din ang kanilang mga agrikultura, bunsod ng kanilang matabang lupa, mayaman sa iba't ibang mga produktong agrikultura ang Timog Asya tulad ng trigo, palay at maraming spices. At higit lalo, mayaman ang Timog Asya pagdating sa pangingisda. Mayaman sa seafoods, iba't ibang mga isda, yamang mga dagat ang rehiyon. At hindi rin pahuhuli ang Silangang Asya na kung saan naman ay nagpapakadalubhasa pagdating sa kanilang pagsasaka. Maunlad ang rehiyon sa pagkakaroon ng malawak na taniman ng palay. Mayaman din sila pagdating sa yamang mineral sapagkat ang rehiyon ay tunay na dinevelop o tunay na kanilang pinagyaman ang kanilang pagmimina. At higit lalo, dahil kailangan ng mga yamang mineral na ito pagdating sa teknolohiya, pinausbong ng Silangang Asya ang kanilang rehiyon pagdating sa paggawa, pag-imbento at paglikha ng mga teknolohiya na tunay na mahalaga sa makabagong mundo. Tunay na pinakita ng bansang Japan ang kanilang galing, husay, talino upang umimbento ng mga teknolohiya na makapagpapadali sa buhay ng tao. Hindi rin pahuhuli ang Kanlurang Asya na kung saan ay mayaman pagdating sa yamang lupa at yamang mineral. Karaniwan na ang hanap buhay ng mga tao ay ang pagsasaka at pagmimina. At higit lalo, mayaman din ang Kanlurang Asya pagdating sa yamang enerhiya, higit lalo sa ginagamit nating petrolyo upang mapaandar ang isang sasakyan. Tunay na mayaman ang Kanlurang Asya pagdating sa natural gas, petrolyo, kung kaya't nakaaangat ang kanilang buhay at ekonomiya sa larangan ng paghahanap buhay. Tunay na isa sa mga pinakamayamang rehiyon sa Asya ay ang Kanlurang Asya.
At ang panghuli kung saan ang Pilipinas ay kabilang, ito ay ang Timog Silangang Asya. Tayo ay tunay na mayaman pagdating sa yamang lupa. Mayaman ang rehiyon pagdating sa iba't ibang mga halaman, mga puno, pananim tulad ng palay, tobacco at kape. Mayaman din tayo pagdating sa yamang tubig sapagkat makikita ang ilan sa mga naglalakihang mga dagat, look, karagatan sa Timog Silangang Asya. Dito makukuha natin ang isda tulad ng galunggong, ng bangus, ng tilapia na araw-araw nating kinakain. Sa kabilang banday, mayaman din tayo pagdating sa yamang gubat. Mayabong ang ating kagubatan sa iba't ibang mga halaman, sa iba't ibang mga gulay, at sa iba't ibang mga hayop. Ngayon ay suriin natin ang ating kaalaman kung tayo'y may natutunan sa ating talakayan sa pamamagitan ng paglalaro ng Hep Hep Hooray. Kapag tama ang pangungusap, sabihin ang Hep Hep. Kapag naman mali, sabihin ang Hooray. Para sa unang pangungusap, itinuturing ang coal, natural gas at petroleum bilang mga yamang mineral, hep hep or hooray. Magaling, ito ay hooray sapagkat ang mga coal, natural gas at petrolyo ay mga halimbawa ng fossil fuels, at fossil fuels ay mula sa magaling sa mga namatay na katawan ng mga hayop o ng mga halaman milyong taon nang nakararaan. Kung kaya't ang mga coal, natural gas at petrolyo ay maaring maiugnay bilang yamang hayop o yamang gubat. Ikalawa, kilala ang Uzbekistan bilang panglima sa nagpo-produce ng cotton dahil ito ay tinuturing na puting ginto, hep hep o hooray. Magaling, hep hep. Ikatlo, tanyag ang Timog Silangang Asya sa mga makabagong teknolohiya dahil sa kanilang mga makabagong imbensyon. Hep hep o hooray. Magaling, hooray. At ang panghuli, ang lahat ng yamang likas ay tinuturing na renewable, kung kaya't ito ay hindi nauubos. Hep hep o hooray. Magaling! Ito ay hooray sapagkat may mga likas na yaman na renewable, na papalitan, at may mga likas na yaman na non-renewable, di napapalitan. Magaling klase, inyong natutunan ng ating talakayan sa araw na ito. Para sa mas malawak na kaalaman, narito ang mga sanggunian upang higit ninyong malaman at mapagdiinan kung ano nga ba ang mga likas na yaman na mayroon ang Asya. Tunay na napakaswerte natin bilang mga Asyano kung kaya't gamitin natin sa wasto ang mga likas na yaman. Hanggang sa muli, klase, paalam!